Nag-umpisa na ang pagbili ng N F A ng lokal na palay sa mas mataas na presyo habang ito o hakbang ito ng pamahalaan sa layong pagandahin ang kita ng ating mga magsasaka. Si Cleizl Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Angelique, sinimula na ngayong araw ng National Food Authority ang pagbili ng palay ng ating mga magsasaka sa mas mataas na halaga. Ang sariwang palay bibili ng N F A sa halagang seventeen hanggang twenty-three pesos kada kilo. Aabot naman sa thirty pesos ang per kilo ng tuyong palay. Mas mataas ito kumpara sa sixteen hanggang twenty-three pesos lamang na procurement price noon. Target itong pagandahin ang kita ng mga magsasaka habang tinitiyak na magkakaroon ng siyam na araw na supply ng bigas na maaaring gamitin sa panahon ng kalamidad.
Yes. Well, it should help the farmers earn more money, no? Uh, while uh, we can uh, uh, do buffer stocking, at least sa tail end ng harvest na to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Para rumami rin yung, maparami yung stocks natin.
Good news ito para sa isang grupo ng magsasaka. Ang pinangangambahan lamang ng Federation of Free Farmers, kulangin ang produksyon ng lokal na bigas sakaling humaba pang epekto ng El Nino. Ayon sa Philippine Statistics Authority, aabot sa four point eight million metric tons ang inaning palay sa unang quarter ng twenty twenty-four.
Convert mo to palay, ay to, to rice, no? Idagdag mo yung mga importation, dagdag mo yung carryover stocks from last year. Ang ending stock natin ng March thirty is about sixty days. From April one to June thirty, kung walang pumasok na importation, ang June thirty stocks natin will be down to thirty days. Delikado yon. Kung tumagal itong El Nino, yung inaasahang ulan sa Mayo, baka madelay yan, baka June pa dumating yung ulan, that will push back the harvest period.
Sa ilalim ng bagong kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, pinabilis at pinasimple ng presidente ang mga proseso at patakaran sa pag-angkat ng mga agricultural products. Pinaalis ang non-tariff barriers para tugunan ang tumataas na presyo ng pagkain at tiyakin na magkakaroon ng sapat na supply sa harap ito ng pagtama ng El Nino. Pero may pangamba dito ang grupo ng mga magsasaka.
Bilisin mo yung paglabas ng mga kargamento, hindi mo na masyadong i-inspeksyonin. E paano kung may mga smuggle doon? So, sa tingin namin, imports are not the solution to inflation. Uh, ang, ang, ang solusyon pa rin is propping up domestic supply.
Samantala, sa kabila ng pagsibak sa dalawang opisyal ng attached agencies ng D A na sina B F A R Director Demosthenes Escoto at N F A Roderico Bioco, siniguro ni Agriculture Secretary Tiu Laurel Junior na matatag ang operasyon ng Department of Agriculture. Ngayong araw, ipinakita ng mga empleyado ng B F A R ang suporta kay Escoto na pinatalsik ng Ombudsman dahil sa kasong graft na ifinile noong twenty seventeen. Angelique?
Yes, okay, Clay. Uh, meron bang assurance ang uh, D A na hindi malulugi ang ating mga magsasaka sa pag, uh, pag, uh, pagpapabilis ano, ng release ng mga imported uh, food items?
Yes, um, Angelique, ayon sa Department of Agriculture, magbibigay sila ng statement tungkol dyan. Pero una nang iginiit ng Department of Agriculture na nakafocus ang ahensya sa local production. At uh, ibig sabihin niyan, kapag pinabi, pina, nakafocus sa local production, ang target niyan ay maparami ang supply at mapababa ang presyo. Angelique?
Okay, maraming salamat, Clayzel Pardilla.